Ayan, oh, meron tayo dyan pinakulo ang ano, munggo at buto-buto. Ayan. Binili ko na yan guys sa buong ulo.
Wow.
Ayan. Ano yan, buto-buto sa ulo ng baboy. Ayan. Malaman din naman. Diba? Oh. Yan ang ulam.
Yes!
Hanggang mamaya, ayan ang ulam natin, no? Oh, Ilagay natin tong ating, ayan. Gulay, gulay, pampahaba ng buhay. Ah? Ayan. Hmm. Ano? Gutom na naman? Sus, meow-meow na rin akong mga pusa. Mga bisitor ko, oo, di ba? Mga bisitor ko dito. Oo, nanghihingi. Nagluluto pa lang ako.
Yummy!
Oo. Nagluluto pa lang. Ah, ano hinihingi? Ay, kumukulo pa itong ating niluluto. Wala pa nga tayong sibuyas, kaya patayin lang muna natin, no? Opo. Oo, ano hinihingi? Ano hinihingi niyan? Oh, sus. Oh, sus. Ano hinihingi? Tatahimik lang si Guangxi, oh. Ay, yung isang babae yan. Ano hinihingi niyan? Ha? Ano hinihingi niyan? Abutin niya kamay ko.
Wow.
Ah, ah, ah. Opo. Gutom na naman. Kakain lang ng cat food. Ha? Oo. Andyan. Jesus, mo yung aming visitor. Ay. Istilan mo yung amang visitor na yan.
Wow.
Ay. Eto, oh. Ito yung lalaki. Tahimik lang si Guangxi. Si Guangxi, tahimik. Ayan, ah, si Native. Ito nang lumalayas. Lumalayas man yan si Native. Uy! Snoopy! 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 <laughs> Ito din. Meow! Hingi, kain niya! Grabe naman niya. <laughs> Hmm. Ayan na nga, ayan. May napapansin kayong itim-itim sa gilid. Ayan, ano yan ang buto-buto, no? Ayan mo na yan. Normal na yan sa buto-buto. Yan, nalagay na natin yung ating vegetable. Wala, ba't nag ilaw-ilaw? Ba't konektado? Ah, natisikan siguro. <laughs> Ating sari-saring gulay sa gilid-gilid ng bahay. Ayan, libre. Libreng gulay. Ang di libre dyan yung munggo.
<laughs> Munggo. Dati alam mo, nagtanim ako ng munggo. Yung bakante pa yung mga lote dyan. Naka-harvest a cats, na? Ang galing nga eh. Talaga naman. Kahit munggo na buhay doon, pero yung mga kalabasa. Hindi ako naka-harvest ng kalabasa. Di pwede ang kalabasa at papaya do dito sa ano, ewan ko. Pero minsan, mm, dito sa gilid ng bahay namin, lalaki ng papaya ko noon. Tapos saging. Ayan, templado na yung ating buto-buto na may munggo, na may sari-saring dahon. <laughs> Ayan, mga organic yung dahon na yan. Mga tanim-tanim lang natin sa gilid. Lagay ko na din tong ano. Tawag dito? Malunggay. Oh, daming gulay. Gulay. Ayan ay pandalawa. Malaki yung kaldero, guys. Pang tatlong kilo yan ng ating kaldero. At three-fourth yung ating niluto. <laughs> Pang hanggang gabi na dahil mahal ang gaas. <laughs> Kung wala kang libo ngayon, wala kang gaas. Meron, yung maliit. two fifty. Kaya lang, ang hirap mag ano, yung ano, yung super kalan, ayan. Luto na yan. Huwag na natin ano, palantahin yung ating gulay. Kung nagustuhan nyo guys ang ating recipe for today's video, ayan, pa-share and like and comment. And subscribe my channel. Thank you for watching. Ayan. Ayaw nang huminto. Ano nangyari?